Ayan yung nakikita niyo yung ano ko, yung mata yan po, eh. Mata yan, mga mata yan. Mga after a week bumabalik yan. So ngayon gagawin natin, tatanggalin natin yung ano, tatanggalin natin yung mata. Inintipar natin yan. Kasi ayan, eh, ininitipar ko yan. Kasi nga kapag hindi ko ininipar yan, masakit yan, eh. Bumubunggo sa ano, sa tsinelas. Hindi ako pwedeng maglakad na walang ano, walang tsinelas kasi masakit yan. Maganda yan kapag nababawasan, naniniper. Kasi kahit papaano hindi masyadong masakit sa paa. Bumabalik yun, hindi akala nyo kapag tinatanggal yan, tatanggal, hindi bumabalik yan. Sa dalawang paa ko, linggo-linggo po yan ano, linggo-linggo po yan, nagtatanggal ako. So yan lang munang ipapakita ko yung yan kasi na malaki na yan eh. Tatlo po yung tatanggalin natin dyan, yung malapit doon sa aking maliit na ano, na daliri ng paa. Kailangan kapag nagtatanggal ka dyan yung sa gilid, yung pailalim, yan. Yung pailalim para yung mata niya doon mabawas-bawasan ng konti. Sakit po yan, kahit ganyan lang, masakit po yan. Ayan, masakit kapag nakaano, yung nakatama doon sa ilalim, masakit kasi lang kailangan mong tiisin yan. Hindi lang po ako, halos lahat kami magkakapatid may ganyan. Ewan ko kung kanino namin minana ang ganyan. Kaya kapag naglalakad kami, lalong-lalo pa naglalakad kami sa batuhan, hindi pwede kaming walang tsinelas. Sobrang sakit niyan. Yan. Kami na rin ng ano, ako rin ang kusang nagtatanggal dyan. Dati may pinapatanggal ko. Kasi mas maganda kung ikaw magtatanggal, at least namiminos mo yung ano, yung sakit. Yung sa tagiliran, kung papalalimin mo ng kaunti o hindi. Hindi yan dumudugo. Kasi kalyo yan eh. Kalyo na tawag namin, ang tawag ko dito is kalyo na buhay kasi nga weekly umuusbong yan eh, sumisibol baga. Kaya yung tignan mo yan, no? Yan. Yan. Mga nakikita nyo dyan, kailangan kasi mabawas-bawasan nyo ng ano, yung sa ilalim, yung mata niya. Kasi kung titignan nyo, oh, makapal yan. Hindi po yan ano, hindi yan ordinary na ano, na kalyo. Hindi ko alam kung anong tawag dyan.
Oo, di ba? Yan. May time pa dyan na kinutkot ko dyan eh, hanggang ilalim. Yung parang tiniis ko yung sakit para maabot yung mata niya. Wala rin, hindi rin natanggal. Akala ko kasi yung na ano ko, yung natanggal ko yung mata niya, akala ko gagaling na siya kasi natanggal na. Wala rin. Bumalik din sa kapal yung ano ko, yung kalyo ko. Kaya kung titignan nyo yan, yan. Ang mas maganda lang kasi dyan, hindi pumunta sa mukha, kasi sa paa dyan. Pero dahil sa research, di naman daw nakakaapekto yan sa ano, sa katawan, wala namang epekto yan. Ayun, kung titignan nyo yun, yung mata niya yan, oh, yan, yan. Ibig sabihin yun ang ibabaw pa lang yan. Kaso lang, gusto ko kasing pilitin papunta doon sa ilalim. Kaso lang sakit yan, sakit. Yan, yung kinukutkot ko yan, yung mata niya dyan. Yan. Diba? Sakit yan. Kaya minsan ginagawa ko, pipigisin ko. Oh, dito naman tayo sa pangalawa. Diyan banda. Yan. Parang ano yan, parang sa unang parang makati-kati na masakit. Yung sa iba ba makati-kati, yung iba. Pero nasanay na rin ako sa ano, sa ganyang ano, sistema na kasi kapag tanggalin ko, kapag nagmemedyas ako tapos nagsasapatos, sakit niyan. Tapos kapag paa namin naaapakan, sakit. Yung parang naapakan na, accidentally, sakit niyan. Hindi ko pa rin yan nadadala sa ano, sa doktor. Wala kasi tayong pampadoktor. Kaso lang sabi sa akin, papadoktor, gano'n din nangyayari, tatanggalin din. Kaso daw walang ano, walang kasiguraduhan na matatanggal siya. Ang ibig sabihin, yung walang kasiguraduhan kung hindi na siya babalik. Matatanggal siya pero walang kasiguraduhan kasi nga sa roots na yan eh. Kasi weekly talaga yan umaano eh. Sumisibol talaga yan. Dalawang paa sa akin. Sa akin dalawang paa eh. Hindi lang isang paa, dalawang paa. Halos parehas yung ano nila, yung kung saan nakaano. Kahit doon sa may heels, kaso lang hindi ko na pinakita sa inyo yung ano, yung banda sa may heels ko. Sa susunod na no, sa susunod ng video, mas makapal yun. Yung kahit papaano sa may heels na ikukuskus mo pa sa ano eh, sa semento eh. Pero ito hindi pwedeng maikuskos kasi nga masakit.
Tignan mo, di ba? Hinahawakan ko pa ng tiyan para maano na. Yung kailangan kasing laliman ng pagtanggal dyan. Pero kapag natatanggal ang ano rin, ang sarap sa pakiramdam, yung parang presko. Nababawasan yung sakit, yung ano, yung bukol-bukol sa paa. Diba? Lalaki, yung nakikita niyo na sa personal, malalaki. Malalaki yan. Yung ano, yung natatanggal kong kalyo. Tapos yan, kinukutkot ko na yung ano, kasi kailangan yung mata niya mabawas-bawasan ng konti. Kasi kapag mabawas-bawasan, ayun, hindi masyadong masakit eh. Hindi ko alam kung bakit nagkakaroon ng mata-mata sa mga ganyan. Diba? Nakikinig na lang ako. So, kung titignan nyo yan, yan. Nipper lang naman ang pwedeng i-ano dyan eh. Kutsilyo ayoko. Yung mga cutter, ayoko. Kasi hindi ko mapailalim. Tapos, mga ganyan, nahihiya po ako mag-di-kwatro. Kung walang medyas. Nakakahiya kaya. Minsan may time na nakalimutan ko mag-medyas, yung pumunta ako sa isang ano, sa isang birthday party. Tapos, party-party lang naman, simple lang naman yun. So, ang nangyari, nakaupo ako. <laughs> Nilapitan ako ng bata, mga 5 years old, 4 years old. Yung mga 4 years old yata. Hinahawakan niya, kinukurot-kurot niya, sabi niya pa, "Ano 'to?" Sabi niya, "Nasunog ba yan?" <laughs> 'Di ba? So, sabi ko, "Wala, ano lang, natusok." Ah, ganun ba? Eh, sabi niya, eh, yung may mga mata-mata raw. Kaya ayun, thank you po sa panonood po.